Bago mangyari ang trahedya sa pamilya ni Peggy Clark, noong June 14, may isang pirasong papel na isiniksik sa kanilang mailbox. Ang sumulat ng liham ay naguutos sa pamilya ni Peggy na lumipat sa loob ng 2 linggo kung ayaw nilang danasin ang isang masamang wakas. Inakala ng babae na ito ay biro lamang ng kung sino hanggang sa magsimulang makaramdam ng kakaiba ang kanyang katawan. Ang waitress na si Peggy Clark ay ikinasal kay Perlene Clark noong taong 1988. Bago nito, pareho na silang galing sa nakaraang pag-aasawa. Matapos ang kasal, si Peggy at ang kanyang anak na si John T. Perley ay lumipat upang makisama kay Perlene at sa anak nitong si Travis Clark sa Alturas, California, sa Amerika. Noong October 23, 1988, nagsimulang makaramdam si Peggy Clark ng hindi maipaliwanag na sakit, kabilang ang pagkahilo, paninikip ng dibdib, sakit ng katawan at hirap sa paghinga. Kahit na siya ay nagpahinga, hindi pa rin bumuti ang kanyang pakiramdam. Kinabukasan, dinala siya ng pamilya sa doktor. Hindi matukoy ng doktor kung ano ang kanyang karamdaman. Nanatili si Peggy ng 3 araw para obserbahan bago pinayagang umuwi. Pagka-uwi sa bahay, lalo pang lumala ang kondisyon ni Peggy. Hindi pa doon nagtatapos ang pagsubok, ang mga bata sa bahay ng mga Clark na sina Travis at Dwayne ay nakaranas din ng parehong sintomas. Nakaramdam ng sakit sa buong katawan ang dalawang bata, natuyo ang lalamunan at hindi makakain. Noong October 30, sina Peggy, Travis at Dwayne ay sabay-sabay na isinugod sa malaking ospital. Walang magawa ang mga doktor habang pinagmamasdan ang paghina ng babae dahil hindi nila mahanap ang lunas. Sa mga oras na iyon, naghinala si Dr. Richard Hosler, isang espesyalista sa nervous system, na baka na-expose si Peggy sa thallium, isang kemikal na walang kulay at walang lasa. Madalas gamitin ang thallium puksain ang mga daga. Ngunit ipinagbawal na ito sa maraming estado sa Amerika. Sa loob ng 24 oras, kinumpirma ng resulta ng pagsusuri na mayroong ganitong kemikal sa katawan ni Peggy at ng dalawang bata. Kahit na natukoy na ang sanhi at nabigyan ng karampatang lunas, patuloy pa ring lumala ang kondisyon ni Peggy. Isang linggo ang lumipas, siya ay na-comatose. Matapos ang 3 buwan sa koma, Pumanaw si Peggy noong March 3, 1989. Nung panahong iyon, nalagas ang lahat ng kanyang buhok na isa sa mga palatandaan ng pagkalason sa thallium. Mas pinalad ang kanyang dalawang anak. Sila ay nakaligtas at nakarecover kahit na kinailangan ni Tony na manatili sa ospital ng 2 buwan at si Travis naman ay 6 na buwan. Noong November 1989, matapos matukoy na nalason ang mga biktima, itinuon ng pulisya ang investigasyon sa paghahanap ng pinagmulan ng kemikal sa pamamagitan ng pagkuha ng sample mula sa mga gamit sa bahay. Kumuha ang mga investigador ng ilang bote ng Coca-Cola mula sa kusina, 3 boteng puno pa at 4 na boteng walang laman, at ipinadala ang mga ito sa laboratorio. Lumabas sa resulta na may thallium sa 3 punong bote at may residue ng thallium sa 4 na boteng walang laman. Nang suriin ang mga takip ng 3 punong bote, natuklasan ng pulisya na nabuksan na ang mga ito at muling isinara gamit ang isang espesyal na kagamitan. Mula sa puntong iyon, natukoy ng pulisya na may bakas ng krimen. Ang tanong ay, nandoon na ba ang kemikal sa bote ng Coca-Cola mula sa pabrika o inilagay ito noong naiuwi na ng biktima ang mga ito? Dahil sa lot number ng mga bote, nalaman ng pulisya kung kailan at saan ginawa ang mga ito. Napagpasyahan nila na imposible na ang 7 bote na may thallium ay ginawa ng sabay-sabay. Kinumpirma ng kinatawan ng Coca-Cola na wala silang natanggap na ibang ulat tungkol sa kontaminasyon o anumang banta na may kinalaman sa pamimeke ng produkto. Matapos pag-aralan ang mga ebidensya, inanunsyo ng pulisya ang pangalan ng unang suspek, si Perlin Clark, ang asawa ni Peggy. Napunta ang hinala sa lalaking ito dahil sa ilang kadahilanan. Nalaman ng team na naging tensyonado ang relasyon nina Perlin Clark at Peggy ilang buwan bago mangyari ang insidente. Bukod dito, may issue ng pagtataksil si Perlin Clark. Wala siya sa bahay habang may sakit ang asawa at nag-atubili siyang dalhin ang asawa sa ospital. Kinumpirma ng mga anak na hindi masyadong naglalaan ng oras si Perlin Clark sa pamilya. Hindi rin nila inaalis ang posibilidad na baka may balak ang ama na saktan ang ina para makawala sa hindi masayang pagsasama. Lalo na't si Perlin Clark ay isang mining engineer, kaya may kaalaman siya sa mga chemical at may pagkakataong makakuha ng thallium. Dahil dito, isinailalim ng pulisya sa thallium test ang iba pang miyembro ng pamilya para sa kaligtasan at para makahanap ng ebidensya. Lumabas na lahat sila ay positibo sa thallium, ngunit sa level na hindi nakakapahamak. Kung nilagyan ni Perlin Clark ng kemikal ang asawa at mga anak, bakit pati siya ay naapektuhan din?
Dahil sa resultang ito, tinanggal ng pulisya ang asawa sa listahan ng mga suspek. Nagbigay si Perlin Clark ng isang interesanteng impormasyon bago mangyari ang insidente kay Peggy. May naglagay ng papel sa kanilang mailbox. Ang sumulat ay nag-uutos sa pamilya ni Peggy na lumipat sa loob ng 2 linggo kung hindi ay manganganib ang kanilang buhay. Sa pagsusuri ng mga gamit, natukoy ng pulisya na ang thallium ay galing sa mga bote ng Coca-Cola, ngunit walang nakitang fingerprints. Ang tatlong bote na hindi pa nabubuksan ay may sapat na dami ng thallium para wakasan ang buhay ng isang matanda. Sa ilalim ng microscope, nakita ng mga eksperto ang maliliit na gasgas sa mga takip ng bote, senyales na tinanggal ang mga ito at pinalitan ng maingat. Bukod dito, ang thallium ay karaniwang nagpapabula sa inumin, nagpapabago ng kulay, at nagiiwan ng latak, ngunit ang timplang ito ay walang ipinakitang ganung senyales. Hinala ng pulisya, ang naglagay ng kemikal ay isang taong napakatalino, may kaalaman sa chemistry. Isang lalaking nasa edad 35. Tahimik, mahiyain, at umiiwas sa direktang komprontasyon. Mahilig siyang magbasa ng mga kwento, manood ng mga pelikulang may karahasan, at madalas mangarap na gumawa ng masama sa kapwa. Nang mabuo ang psychological profile, bumaling ang investigasyon sa mga kapitbahay dahil naniniwala silang alam ng salarin ang rutin ng pamilya ng biktima. Nalaman ng mga investigador na isang linggo bago ang insidente, nagkaroon ng sagutan ang biktima at ang mag-asawang kapitbahay tungkol sa malakas na pagpapatugtog ng musika. Sinabi rin ni Perlin na matagal nang galit ang mag-asawang kapitbahay sa pamilya nila dahil sa isyong ito, kaya pinuntahan ng pulisya ang mag-asawang kapitbahay. Ang asawang babae ay si Tiana Carr. May master's degree sa chemistry at nagtapos sa medical school sa orthopedic surgery. Ang asawang lalaki naman ay si George Chappell, isang programmer at nagsusulat ng articles para sa computer magazine. Pareho silang matatalino at miyembro ng Mensa, isang organisasyon para sa mga taong kabilang sa top 2% na may pinakamataas na IQ sa mundo. Ang pamilya ni George Chappell ay nakatira sa lupang katabi nina Peggy Clark at Perlin Clark. Ang dalawang bahay ay napapaligiran ng mga halaman at medyo tago. Ang pinakamalapit na kapitbahay ay nasa 400 metro pa ang layo. Maraming saksi ang nagsabi na sa loob ng maraming buwan, si George ay nambabanta, nakikipagtalo, at nagpapakita ng galit sa pamilya Clark. Si Alan Adams, hardinero ni George noong 1982 at 1983, ay nagsabing palagi niyang nakikitang mainitin ang ulo ni George at madalas sumisigaw ng hindi magagandang salita sa mga bata ng pamilya Clark. Maraming beses ding nagbanta si George na sasaktan sila. Si Margaret Smith, ang dating asawa ni Perlene, ay nagsabi rin na ayaw ni George sa kanyang mga aso. Ilang beses niya itong nakitang binabato ng kahoy ang mga aso habang nagmumura. Sinabi ni Perlene na labis na nagalit ang mag-asawang kapitbahay nang magpatugtog ng malakas ang kanyang mga anak. Bukod dito, nagbanta rin ang mag-asawang kapitbahay na kakasuhan ang pamilya Clark dahil sa pagpapagawa ng bahay ng walang permit. Tansya ni Perlene, nagkaroon siya ng hindi pagkakaunawaan kay George ng hindi bababa sa 10 o 12 beses. Noong June 1988, nakatanggap si Perlene ng anonymous letter na nagsasabing may 2 linggo ang pamilya niya para umalis sa lugar na iyon habang buhay. At hindi ito biro. Diin ng sumulat. Ang sulat na ito ay may tatak ng postal mula sa Bartow, Florida. Kahit na madaling mapagpalit ang address nina Perlene at George, tama ang pagkakalagay ng address sa sulat para kay Perlene. Nang tanungin kung may ideya siya kung bakit may gustong manakit sa pamilya ni Perlene, sumagot si George Chappell na baka may gustong manakit sa kanila para mapilitan silang lumipat. Agad na naalala ng investigador na ang tono at asta na ito ay katulad ng banta sa anonymous letter, gayong hindi pa isinasa publiko ang sulat na iyon. Habang kausap si George, napansin ng investigador ang matinding galit nito sa pamilya Clark kahit na pumanaw na si Peggy at lumipat na ang natitirang miyembro ng pamilya. Mukhang napukaw ang damdamin ni George. Itinanggi ni George Chappell na may alam siya sa thallium, ngunit sa mas malalim na investigasyon, nalaman ng pulisya na nakulong na ang lalaking ito ng 2.5 taon dahil sa pagkakasangkot sa paggawa ng bawal na gamot noong 1970s. Ang thallium ay isa sa mga sangkap na ginagamit sa paggawa ng ganong uri ng bawal na gamot. Habang nasa kulungan, nagtuturo siya ng chemistry sa ibang bilanggo. Napag-alaman ng team na may motibo si George na saktan ang pamilya ni Peggy dahil sa alitan. May pagkakataon siyang ilagay ang kemikal sa mga bote ng Coca-Cola sa bahay ni Peggy dahil sa lapit ng kanilang mga bahay. Gayunpaman, hindi mahalughog ng pulisya ang bahay ni George dahil wala pa silang matibay na ebidensya. Sa huli, Nagpadala ang autoridad ng babaeng pulis na si Susan Gorek para magpanggap at makapasok sa grupong Mensa kung saan madalas sumali sina George at ang asawa nito. Kahit natukoy na ang suspek ay ang kapitbahay ng biktima, hindi pa rin makakuha ng ebidensya ang mga autoridad para idiin siya. Isang araw, sinabi ni George na lilipat na sila ng asawa niya sa ibang bayan pero hindi pa nabebenta ang kanilang bahay. Kaya inalok ni Susan na uupahan niya ang bahay. At pumayag naman si George. Sinamantala ng babaeng pulis ang pagkakataon at lumipat agad habang hindi pa naiilabas ng suspek ang lahat ng gamit. Sa unang gabi pa lang, hinalughog na ng mga investigador ang lahat ng gamit. Kinumpiska ang mga bote at test tubes na may laman para ipasuri. Nakakita sila ng brown na bote sa garahe at isang pangsara ng bote. Kalaunan, nakipagkita si Susan kay George at sinabing may dalawang pulis na pumunta sa inuupahan niyang bahay para magtanong tungkol kay George. Sinabi niya na ang dalawang pulis na iyon ay naghihinalang si George ang may kagagawan sa nangyari kay Peggy Clark at sa pamilya nito. Biglang naging balisa si George at nagpakita ng kakaibang ikinikilos. Hindi alam ng lalaki na may team ng pulis na nagmamanman sa kanilang pagkikita mula sa malayo at nire-record ang bawat kilos at salita niya. Kasabay nito, inabisuhan ng chemical expert ang pulisya na ang nakumpiskang brown na bote ay naglalaman ng thallium. Agad na kumuha ng warrant of arrest ang pulisya laban kay George sa kasong pagtatapos ng buhay ni Peggy Clark at pagtatangkang saktan ang iba pang miyembro ng pamilya. Sa paghalughog sa bagong bahay ni George, nakita ng pulisya ang isang handwritten note na may pamagat na Basic Poisoning Guide na naglalaman ng mga impormasyon mula sa mga libro tungkol sa lason at may detalyadong instructions paano gamitin ang thallium. Bukod sa notebook, nandoon din ang nobelang The Pale Horse ni Agatha Christie na tungkol sa isang pharmacist na gumamit ng thallium sa krimen, at lahat ng ito ay may fingerprints ni George. Naniniwala ang pulisya na matindi ang galit ni George sa pamilya ng kapitbahay. Nang hindi gumana ang pananakot, lihim siyang naglagay ng chemical sa mga bote ng Coca-Cola. Ang paglilitis kay George ay tumagal ng isang buwan na may mahigit 70 testigo. Nagbigay ng pahayag ang mga testigo tungkol sa alitan at matagal na galit ni George sa pamilya Clark, pati na rin ang malalim niyang kaalaman sa chemistry. Kasama na ang pag-iingat niya ng maraming kagamitan sa laboratorio, mga mapanganib na kemikal at mga records tungkol sa lason at kung paano ito matutukoy sa katawan ng tao. Medyo tensyonado ang paglilitis dahil walang direktang ebidensya ang taga-usig na mag-uugnay sa kanya tulad ng fingerprints o DNA sa bote ng Coca-Cola. Nangatwiran ang abogado ng depensa na walang ebidensya na bumili ang kliyente niya ng Coca-Cola. Ang lahat ng ebidensyang ginamit laban kay George Chappell ay pwede ring gamitin laban sa kanyang asawa na may master's degree sa chemistry. Gayunpaman, naniwala ang jury na ang alitan sa pagitan ni George at pamilya ni Peggy ang nagtulak sa taong tulad ni George na wakasan ang buhay ng kanyang kapitbahay. Isinaalang-alang din ng jury na ang pagtatago ni George ng thallium sa bahay at ang pagkamatay ni Peggy dahil sa thallium ay magkaugnay. Ang kakaibang ikinilos ng akusado nang sabihin ni Officer Susan na siya ay suspect ay lalong nagpatibay sa paniniwala ng jury. Noong April 5, 1990, matapos ang 6 na oras na deliberasyon, nagpasya ang jury na nagkasala si George sa kasong sadyang pag-alis ng buhay, first degree. 6 na bilang ng kasong tangkang pag-alis ng buhay, first degree. 7 bilang sa paglalagay ng mapanganib na bagay sa pagkain o inumin at isang bilang ng tampering ng consumer products. Ang parusa para sa lalaking ito ay ang sentensyang kamatayan. Napagpasyahan ng korte na walang kinalaman ang asawa ng akusado sa plano. Gayunpaman, iginiit ni George na siya ay inosente. Ngunit ang lahat ng 10 apela na isinampa niya ay ibinasura. Dahil sa pagpapahaba ng proseso, patuloy na nag-apela si George, ngunit hindi binago ng mga hukom ang desisyon hanggang sa petsang February 24, 2021, na 30 taon na mula nang ibaba ang hatol, hindi pa rin naisasagawa ang parusa kay George, salamat sa proseso ng apela. Sa panahong iyon, siya ay nakakulong sa isang bilangguan sa Raiford, Florida. At yan ang kwento natin ngayong araw. Ano ang masasabi niyo sa kasong ito? Ano ang inyong naramdaman? Ibahagi ang inyong opinyon sa comments. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa huli, paalam at hanggang sa muli.